Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan. Uh, sakay natin yung kalabaw natin ginagatasan. Ay, sosogan mo muna natin dito sa kinainan. O, tapos lusong tayo sa Ortiz. O, wala na talaga mga boss, lubog na. Lubog na daw yung palay natin. Wala na daw nakalitaw. May nakalitaw pa naman daw. Kaso ewan ko lang ngayon dahil lumalim pa. <clears throat> Lusong kami ni Boss Andy. Ayan. Ah, uh, nandiyan pa si Boss Andy sa ano. Kumakain muna. O tayo. Nauna na tayo para makapagsoga ng kalabaw. Wala. Wala tayo nakuha sa ano. Tingnan natin yung palay natin. Wala tayo naisalba kahit na gaano. Kahit na isang kaban. Nagdire-diretso yung lalim. Hindi natin nakuha. Isang araw sana. Kaso hindi na naka ano yung harvester. Sasagipin sana natin. Hindi na makapasok yung harvester. Okay, yun. Dalawang, pang tatlong araw ngayon, titingnan natin. Ay, nako. Ay, kinausap na lang si nanay nung mag-iitik. O, sabi, ah, uh, pasusulitin na lang daw. O, sabi nga ni Kuya Marlon, siya kasi nag-iitik doon eh. Uh, nag, nag-ano yata ng limang libo. O, sabi nga ni Kuya Marlon, kapag lumalim pa, iuwi din yung mga ka, ano niya, mga itik niya doon. O kapag lumalim pa, wala na, hindi na rin naman ma, ano yung palay. Hindi rin makakain ng mga itik. O, mabubulok na lang din yung palay. Ay, ewan ko ba kung may makukuha tayo sa ano. Naka ano yun eh. Ah, nakasiguro. O, pina, ano nga ni nanay, pinapipicturean sa video. Ewan ko magkano naman yung per hektarya sa siguro. Ay. Ay. So, ganun muna natin kalabaw.
Ah, ha, ha. Ayan mga boss. Yung ilog dito di na masyadong lumalim eh. Malakas lang talaga lumalim sa ano, sa ibayo. Yung subong. Yung nanggagaling sa ano, sa pinatakan. Gawin taas kasi malubog na rin. Maraming lubog na ano na rin. San Gregorio. Ah, sa gawing kataasan na yan, marami. Kasama natin si Boss Andy. Tungo tayo sa Ortiz. Lubog na daw yung ano natin doon. Tayo mga kalabaw natin, titignan natin. Yan mga boss. Dito na tayo sa Ortiz. Ayan, dagat-dagatan na. Ayan, dito pala dumadaan yung tubig. Dito sa ano na yan. Yung ibang natin ang gamit, wala. Uh, tangay na. Sa babe. Pati yung timbangan natin. Woo.
O, yung kubo namin, oh. Oh, ayan yung tubig, oh.
Ay, ayan, dito pala dumadaan mga boss yung tubig. Dito sa ano na to. Sa side na to. Ayan, tatali na.
Ayan, naabot sa inyo.
Yung timbangan natin.
Ayan, ayan, ayan.
Ah, ano? Ah, natangay. O, tignan din natin yung sa kabila niyan. Ayan yung mga sili natin.
Ah, baka mabasa yung ko.
Baha na. Ayan o, dagat-dagatan na. Tignan natin mga kalabaw doon. Mga gamit. Padala sa ano. Hu hu hu. Ayan, mga boss. Punta natin mga kalabaw. Saka, punta tayo doon sa kabila. Sa kubo. Wala, wala na yung ano na yun. Yung palay.
Wala yun,
Wash out na. <laughs> Wala tayong nakuha. Aray ko. Lakas pa naman ng agos. Ayan, tinali na natin yung, pap yung ano natin, papag natin yan. Tapos yung ibang gamit, ito. Nakuha natin.
Ito na, nasalba tong konti.
Oo. Yung timbangan, nakuha din natin. Ayan o. Ayan, mga boss. Ito na yung ano. Ito na yung mga kalabaw natin. Eh, hanggang tuhod na ng mga kalabaw. Hayaan muna natin sandali doon sa ano. Karpo. Para matuyo paa. Do, do kay Kuya Naro do. Do sa taas. Yan muna natin. Dala muna natin sa taas. Ito. Ay, mas malalim pala dito. Hanggang tuhod dito sa ano. Pinakataas ni Kuya Naro. Kaya Tita Agnes.
Ay, nako, nako, nako. Ayan mga boss. Dinala muna natin dito sa gulod ni Tita Agnes. Ayan parang Larry, ayan. Para matuyo yung ano nila. Yung mga paa. Ah, paano yan?
Nangangagat.
<laughs> Malanggam. Sa ano talaga yan, malanggam. Ay, diyan na muna. Tuloy muna tayo sa kubo. Andito yung bangka natin. Mga boss, oh. Namumuti, no? Oh, dagat-dagatan na. Oh. Wala na, lubog na talaga. Ito, pina, mataas tong lugar na to eh. Kay Tita Agnes na to. Pero ayan, hanggang tuhod na. Ayan, ah, dito na muna natin tinali yung mga kalabaw para sigurado magdamag ng ano yan. May nakababad sa tubig. Ayan, punta muna namin ni Boss Andy sa ano. Mamaya tayo pumunta dito sa kubo ni Parang Larry. Nandito yung mga nag-ano eh. Nag-iitik. Yung mga bata ni Kuya Marlon. Oh, ay tubig. Tubig malamig. Oh. Pag ano to, pag lumitaw, may makakain pa naman yung mga kalabaw dito. Sa pagkaano niya, mga tatlong araw lang, litaw na to. Pag bumaba na yung tubig, tatlong araw lang. Dalawang araw ako ba? Ayan, kung sakali may makakain pa naman. No? Nakababad nga lang sila. Nakababad yung mga paa. Kapag lumubog yun mga boss, yung dahon ng mga damo na yan, wala nang nakalitaw dito sa gulod na yan. Kay Tita Agnes, malaking lubog na yan. Yan. Bangka natin. Ang tubig ko. Yung ilog. Pantay na. Makikita na natin sa kabila. Oh. Wala na yung tubig dyan. Yan mga boss. Dito na tayo sa ano. Ayan oh. Ayan ay ano natin. Ayan. Galampas tuhod ni Boss Andy. Ayun, tubig dito. Ayan o.
Oh, dagat-dagatan na. Buti walang agos pa dito. Sa bagay ngayong nagpapalalim, wala pang agos diyan. Ang ano diyan pag ano, pag pag nagpapababaw, dito dumadaan yung tubig niya, no. Ayan. Yung mga gamit, lagay na lang natin sa taas ng kubo. Yung iba. Ha, tingin-tingin din sa taas, baka pag ano eh, may maligaw. Baka may mga maligaw na ano eh. Ayan o. Namumuti na. Wala na nakalitaw sa palay. Ay ka, ay ka, kalalim pala. Ah, hanggang tuod nga pala dito sa kubo. Hanggang tuod. Ayan, wala nang nakalitaw ng palay. Wala nang nakalitaw. Wash out. Sa tatlong hektara, wala tayong nakuha kahit na ano. Ayan yung ano natin. Oh, namumuti. Namumuti.
May gumagalaw sa loob.
Ayan mga boss. Ayan yung ano, palay natin. Ito. Ayan, bali ito yung kay Tito Arnold. O yung naka ano na kay Neptaliga, ah, Nepomuceno. Ayan, ayan yung palay natin, oh. Ayan. Ah, yung banos na to kay ano to, kay Tito Arnold. Ah, kay Neptali. Neptali yata yung ano, Nepomuceno. Ayan, itong banos na to. Saka yun. Ayan. Ayan, oh. Ayan yung ano natin. Yung ano na yan. Kay Tito Arnold to. O paano din natin sa ano, para makita nung sa siguro. Ay ko, ito. Ito yung palay. Kaganda pa mo ng bunga oh. Opya. Oh, lubog na lubog. Bahagya na lang nakalitaw. Ayan, may nakalitaw na konti. Ayan. Ayan palay. Tapos yung pang pangalawang banos na yon, uh, may palay din yon. Tingnan natin yan kung may mabubulot pa tayo. Kay tatay. Uh, kay Julieta Galang. Julieta Galang. Yung banos ni ano to, ni nanay.
Ito, mababa nito.
Ito, ewan ko, makakabunot pa tayo. Nakasakay lang tayo sa bangka. Ayan. Ayan, doon sa pinaka, ano na yan, balisuso. Hindi na tayo makakaano doon.
Malalim yun.
Makakabunot pa kaya tayo dyan. Hopya!
Kaya, ay, ito, meron pang konti.
<laughs> Meron pang konti. Bubunot tayo. Ano ka? Hopya! Oh, ito oh. Ganda ng palay. Nalubog! Walang nakuha! Oh. Yan yung palay natin. Lubog na lubog yan. Tapos, ito yung kay ano, kay Apong Carling. Yung isang banos na yan. Tapos, pinaano din ni Kuya Rekrek. Pagkatapos ni Apong Carling, yung kay ano, kay Kuya Rekrek, Enrique Bati. Tapos yung kay ah, uh, ewan ko, kay Tito Junior. Ewan ko ka saan nakapangalan yun. Kay ano ata? Kay ano, kay Angelito.
Ang dito nga yun. Yung ito,
Angelito na Nepomuceno yung gawi doon. Ayan o, puro ano na. O, eh, paano kasi natin, pa nakaano kasi sa siguro to eh. <clears throat> Pinapaano ni nanay, pinapipicturan saka pinabibidyohan din. Ayan o, dagat-dagatan. Isda ang marami dyan. <laughs>
Parang nga kumano yung tubig.
Bali ano, uh, kay Apong Carling nga. Tapos kay kay Kuya Rekrek, ayun, doon sa gawin na yun. Tapos pagkasunod ni Kuya Rekrek, kay ano, Angelito. Angelito ka. Oh, kay ano ata, Angelito nga. Basta yung magkakasunod to kay Neptali, Neptali Nepomuceno, Julieta Galang, tapos hindi ko alam kung ano yung Panganiban, basta Panganiban ito kay Apong Carling. Carling Panganiban, hindi ko lang alam kung ano ang tunay ng pangalan ni Apong Carling. Tapos yung kay Enrique Bati. Tapos yung kay Eloisa yata yung ano na yan. Nakapangalan si Tita Eloisa Nepomuceno. O tapos yung doon sa ano na yon, yun ang kay doon sa Gulod. Kay ano, kay Agnes Kayanan. Doon sa ano na yun, pinakataas. Wala, lubog na rin.
Nabos yun, John.
Yan o. Boss! Nakakanamo yung ano ah, yung tigisan daan.
Ala, oh, talagang ganyan eh.
Ba, nananagip. Bukas kaya boss, may mapipitas pa kayo.
Sama kalawas ko.
Ah, makalawa no. Oo. <laughs> Sige, Elvin ah. Nakabangka. <laughs> May naman yung pati pagpitas ng okra, nakabangka. <laughs>
F Y I, ah,
Pero kaganda ng bunga na, boss.
Oh. Kaya tayo pabayar namin.
Baka naman, kamo lubog na, hindi pa tumataas.
Tubig yung tumataas, hindi presyo, no? Baka may gumagalaw. <laughs>
Ay.
Gumagalaw.
Wala yan, mga ano lang yan, mga common lang yan, boss.
Huwag mo na yan, mga gumagalaw.
Yan, malilitaw natin.
Na.
Malilitaw.
Wala eh, kami, inahanap nga namin yun. Doon sa mga bangkal doon, wala.
Hanggang puno, lima oh.
Ba? Bawi na, boss.
Lima.
Ay, ma.
Oh, mga sponsor dyan, baka naman.
Boss, yun sa amin walang nakaano, nakalitaw. <laughs> Marami na common.
Tataba ng common doon. Walang bawas ng palay, ah.
Upload mo yung po tayo ha.
Kaya tutugoy pan Domingo. Kaya makapag-uploading nga ba ako, busy ah. Matatalo kami sa inyo. Kukuha muna kami ng pagkain ng kalabaw. Na. Kakaring gawiyang. Pangwami rin kanyan. Ang pang pangay may ang gandita ko mong kay. Sa kati ay ne.
Ano po? Kaya ba, ito pa kami yung tiga kubo.
Oh, yan mga boss. Kalabaw natin. Ah, may pagkain na sila. Hindi sila magugutom ngayong maghapon. Ay, tubig ng ilog oh. Maano pa yung agos. Bumibilis. Bumibilis ang agos ng ilog. Ayan o. Ayan o. Konti na lang yung ano. Tubig. Naka ano na rin yan. Nakalubog na rin sa ano nang ano na yan. Sa kabila. Pantay na yung ano. Pantay na yung sa kabila na yan. May tubig na rin. Ito may ano lang to. Gulo deka nga. Pataas. Kay Tita Agnes na to. Ayan o. Laki ng ilog. Abot kamay. Ay, abot kamay mo na yung ano. Ang tubig oh. Baka matibag tayo dito. Eh, magpapauwi na rin kami ni Boss Andy.
Paano na, paano abilin na lang natin yung mga kalabaw dito. Yan mga boss, dito na tayo. O, di tayo magano makapag-video doon sa ano, sa ibayo. Delikado yung cellphone natin. Ay, hindi naman ganun kalaki tubig dito. Yun doon lang ang talaga medyo maano, malalim. Sa ibayo. Yan, inuwi na natin yung ibang natin gamit. Ay, naginit na naman ngayon. Oh. Kahit hindi sa ano, kasakit sa balat. Nakakaputi pa naman tayo.